In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa panig ng buong mundo. Mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Nang dumating si Jesus sa Nazaret, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, "Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng 3 taon kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit, hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Sarepta, sa lupain ng mga ketongin sa Israel noong kapanahunan ni Eliseo. Walang pinagaling isa man sa kanila; si Naaman pang taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa pangalawang hari. Sa ating ebanghelyo, makikita natin kung paano tinanggihan si Jesus ng kanyang sariling bayan. Itinuro niya na ang awa ng Diyos ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi pati sa mga Hentil, gaya ng balo sa Sarepta at ni Naaman na taga-Syria.
Dahil dito, nagalit ang mga taga-Nazaret at nais siyang patayin. Nakikita natin dito ang katotohanang madalas tayong mahirapang tanggapin ang mga hindi inaasahang paraan ng Diyos sa pagkilos sa ating buhay. Sa unang pagbasa, nakikita natin si Naaman, isang makapangyarihang tao na nagpagaling ng kanyang ketong sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ng propetang Eliseo. Hindi niya ito agad matanggap dahil inasahan niyang ang kagalingan ay darating sa isang mas marangyang paraan. Ngunit dahil sa kanyang kababaang loob at pagsunod, natanggap niya ang biyaya ng Diyos. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong panahon ng Kwaresma. Una, pagpapatawad at pagpapakumbaba. Ang Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob tulad ni Naaman. Dapat nating talikuran ang ating kayabangan at tanggapin ang paraan ng Diyos sa ating buhay. Paglilingkod sa kapwa. Katulad ni Jesus na dumaan sa gitna ng mga taong nagtataboy sa Kanya, dapat tayong maging matatag sa paggawa ng mabuti sa kabila ng pagsubok. Maaari tayong tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga may sakit at mahihirap. Panalangin at pagsisisi. Ang panahon ng Kwaresma ay tawag sa mas malalim na panalangin at pagbabalik loob. Gamitin natin ang sakramento ng kumpisal upang makalaya sa kasalanan at muling mapalapit sa Diyos. Pag-aayuno at pagtitika. Itinuturo sa atin ng simbahan na sa pamamagitan ng pagsasakripisyo at pagbawas ng labis na kalayawan, Mas naipapakita natin ang ating tunay na pagsisisi at pagmamahal sa Diyos. Ang tugon ng simbahan sa mga hamon ng panahon, mga online retreat at misa dahil sa teknolohiya. Marami na ngayong paraan upang makasabay sa mga Lenten recollection at pagninilay kahit sa malalayong lugar. Mga programang pangkawanggawa. Maraming simbahan ang may outreach program para sa mga mahihirap bilang konkretong paraan ng pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Mas mahigpit na pagtuturo sa doktrina ng simbahan upang maiwasan ang maling pagkaunawa sa pananampalataya. Patuloy ang simbahan sa pagbibigay ng katekismo at gabay sa tamang pananampalataya. Manalangin tayo para sa may sakit, sa ating Santo Papa, Obispo, Pari at lahat ng may karamdaman. Aming Amang makapangyarihan, inaangat namin sa iyo ang aming Santo Papa Francisco, ang aming Obispo Jose Bantolo at si Padre Vicente Gomez. Pagkalooban mo sila ng kalusugan, kalakasan at patuloy na gabayan sa kanilang ministeryo. Idinudulog din namin ang lahat ng mga may sakit sa buong mundo. Ipagkaloob mo sa kanila ang kagalingan, kalakasan ng loob at pananalig sa iyong habag. Naway ang aming maliit na sakripisyo ngayong Kwaresma ay maging daan upang makatulong sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. At ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia kay San Lucas sa Pangalawang Hari, Katekismo ng Simbahan Katolika, mga turo tungkol sa Kwaresma at pagsisisi. Mga pahayag ng Santo Papa Francisco tungkol sa awa, pagpapatawad at pagbabalik loob. Mga dokumento ng simbahan hinggil sa kabanalan ng Kwaresma at pagbabagong loob.
Naway ang ating pagninilay ngayong Kwaresma ay magbubunga ng tunay na pagbabagong loob at mas malalim na pananampalataya. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!